Yun, mga idol, mga kamaring, what's up?
<laughs> Ayan, magandang umaga na po sa ating lahat mga idol. Magandang tanghali at magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol ha. Yan, bali nandito na ako sa bahay mga idol. Kakauwi ko lang galing sa market ba. At sa dagat na rin mga idol, nang ako sa mama ko sa Laoag. Yan, bali ito mga idol. Ito yung bali nakakuha ko mga idol, parte sa aking kuan ba, pagsama mga idol ito. Yan, ito yun, ito yun mga idol. Yung iba nito mga idol, ibininta ko na mga idol. Tsaka nakabinta ko ng two hundred, two hundred yata yung nabinta ko mga idol sa kuan ko, sa hati ko ba, sa pagsama ko sa Laoag mga idol. Bali na kuan, nag-iwan na ako mga idol para mukbang natin. Saka ito mga idol, galing ako sa pagka-uwi na, pag-uwi galing ko sa pagsama ng Laoag mga idol, pumunta ako kay mama ba, tumulong ako, tapos binigyan pa ko niyang pangisda. Bali isasama natin ito mga idol, pang mukbang ito. Yan mga idol, oh. Yan. Tap, tapos may nakuha pa tayong mga idol. Gout o pugaw ba? O grouper kung tawagin mga idol. Ito. Sarap tong sabawin. Saka may kuan mga idol. Lupit. Kung tawagin itong lupit mga idol. Mulmul. Yan. Dito. May mga anduhaw-anduhaw pa. Saka may saguksok na mga idol. Oh. Malalaking saguksok. Dalawa. Ayan. Yan. Bali ito po lahat mga idol. Ang ang isda ko. Kapag kuan lang mga idol. Kapag walang buwan ba. Ganito kadaming isda ko madadala ko sa kuan mga idol. Madadala ko sa bahay ba. Kapag meron walang buwan lang. Kaya kapag walang kapag merong buwan mga idol, tiis-tiis muna kami ng sardinas, buwad at saka kuan mga idol, mga noodles ba. Yan. Pero pag ganito mga idol, ayan, buhong kami ng ulam mga idol. Bigas na lang yung kulang. Ayan. Bali yung gagawin mga idol ni Missus mga idol. Di ko na tudlanan. Kuan daw siya mga idol, magkilaw daw siya. Baw, iwan ko bakit siya magkilaw mga idol. Kay baw, kay baw siguro siya mga idol, di kong uban ng gabi mga idol.
Hmm, ikaw nagsabi!
<laughs> Kay baw siguro siya mga idol nga di kong uban og Laoag karong gabi, munang magkilaw siguro siya. Ayan mga idol oh. Tapos magkuan pud mi mga idol. Magtuwa ta no? Tuwa ka?
Ha? Ayaw lahat.
Magsabaw?
Hmm?
Magtuwa sabaw?
Ikaw, ikaw may nag-request.
Ayan, bali magkuan kami mga idol. Ang sarap ng maghigop ng sabaw kapag fresh yung kuan ba, huli. Yan, bali ito yung ating sasabawin mga idol ay. Mata- masarap itong sabawin. Ito, itong tatlo, madami na ito mga idol. Ayan, itong tatlo mga idol. Ito yung ating sasabawin mga idol. Ayan. Masasarap yan mga idol. Kaya ito talaga yung kuan ko mga idol iniwan. Ito siguro mga idol. Pang hapunan na siguro to. Hapunan. Iwan ko kuan mga idol, hapunan. Kasi baka sasama ulit ako. Mukoy ko balik lag.
Hmm?
Mukoy ko balik Laoag.
Pwede ka balik?
Hmm.
Unsa man nimo? Ligya na lang na.
Minsan man. Uh, bali ibibenta ko na siguro ko to mga idol kasi baka sa sa kapag hindi ako kuan mga idol, hindi ako makatulog ba sa udto. Sasama ako sa Laoag ulit mga idol. Ibibenta ko na siguro to mga idol. Yan, ibibenta ko na siguro to. Itong pan iwan. Bali ito may mukbang.
Kanang palino.
Hmm. Mukbangin namin to. Kani. Ayan. Mga idol, magkuan ha. Magsama na tayo mga idol sa pagbinta. Tapos mag-ilis muna ako ng damit mga idol kasi nangamoy isda pa ako. Yan, bali maya-maya na siguro mga idol ha.
Ayan mga idol. Bali, na-prepare na po lahat ni Missus mga idol. Yung tinola, ayan. Bali, tingnan natin po natin yung tinola mga idol. Yung tinola ni Missus Yan, init. Ah, ayan. Yung tinola mga idol, ito na. Tapos yung kinilaw mga idol. Ito, gagawin ko pa. Ako yung gagawa ng kinilaw mga idol kasi si Missus hindi pa salig. Basta kinilaw talaga yung pag-uusapan mga idol. Ako na yung gagawa nito mga idol. Mag... Para muna ako mga idol, prepare muna ako sa kinilaw. Pagkatapos nito mga idol, kakain tayo. Tapos may shout out tayo mga idol. Ayan. Mga idol, prepare muna ako mga idol ah, sa ating kinilaw. Ayan, tapos ko nang kumutan yung kuwan mga idol. Kanang pigain yung kuwan ba, isda natin. Bali timplahan na itong kinilaw mga idol. Ayan, ilagay itong mga kuwan mga idol, lamas. Upan sahog sa ating kinilaw mga idol. Ayan. May naiwan pa oh. Ay. Yung suka. Ayan, yung suka mga idol. Ayan. Tapos halu-haluin mga idol. Bali, kuwan ko mga idol ha. Naglinis na ako sa aking kamay mga idol. Kinamay ko na lang mga idol kasi nakita ko sa video ba may isang ano no, anong shape na kuan ba. Mas masarap daw kapag kamayin yung kinilaw kasi ma-mix mo talaga yung mga rekados ba. Kaysa kutsara mga idol, hindi mo ma-mix. Hmm, tuloy ito ba, nadikit-dikit yung mga isda mga idol. Kailangan mo talaga siyang ihiwalay mga idol. Ayan. Ayan. Tapos na mga idol. Tapos na kinilaw. Kain na po tayo mga idol. Agoy mga idol. Bali ito na yung tinola natin mga idol. Oh.
Isa.
Yung kanin natin mga idol ay. Yung kinilaw. Yan. Tinola at saka kinilaw. Ayan mga idol. Perfect match mga idol. Oh. Para kay Idol Wilson. Yan, solo. Solo yung kumain mga idol ah. Pero joke lang mga idol. Kami tatlo yung kakain ngayon mga idol.
Yan mga kamaring, mga idol, ayan. Kain na po tayo sa ano, dalang ulam ni Mister.
Ayan.
Kinilaw tsaka ano. <laughs> Ay, luto ko no yan.
<laughs> Yan, balik kain na po tayo mga idol.
Gibi, ikaw po, be.
Bagong lahat mga idol, manalangin muna tayo. Pasalamat tayo sa Panginoon Diyos mga idol.
This is me.
Amen.
Amen. Ayan mga idol.
Yan, kain tayo mga idol, kamaring.
Kain na po tayo mga idol.
Nana dam dam.
Yan. Ito yung kinilaw mga idol. Yan. Kinilaw yan mga idol.
Wala mo tanan ah.
Mm.
Sige na, be. Ikaw na, be. Hmm. Ayun na. Da, sabaw.
Ay. Labawan mo kan no? Kinilaw no?
Sabaw?
Yes.
Hilom katik, uy.
Hmm, hinihinil ka na. Tukan na pud ka. Awa, na kuan mo to na agi mga idol na kuan sa paminta si Wilson.
Sarap akin tong ulo eh. Mm. Eh, sorry.
So,
Yung ulo mga idol, ulo ng tinola. Ah. Yun mga idol. Hmm, kinilaw. Yan, kain po tayo mga idol. Hmm.
Mm.
Sarap.
kaon sa son.
Hmm. Sarap mga idol. Hmm, kain po tayo lahat mga idol ha. Hmm. Yeah.
Yan mga idol, kamaring, kain tayo.
Hmm. Kain po tayo mga idol. Sarap mga idol.
Kaya luto, tubig.
Kaon. Kaon son.
Mm.
Hmm, kaon. Hmm, tubig. Pakita pag tubig mga idol. Hmm.
Inom kag tubig son. Mm.
Hmm.
Mama.
Yeah?
Hmm.
Mm.
Ah.
Isda.
Ay! Ay, ito!
Kaon siyang kaon. Ito lang mga idol, tinola. Huwag mo kundri gabi la? Kadlawon?
Uwan.
Yung rasa.
Bro, sa sa
Kagabi, wa lagi.
Wa.
Sa laot mga idol, umulan ka na. Pag uwi na namin. Kala ko mababasa, mabasa ako ba? Sa dagat. Tapos nalubat pa yung kuan mga idol, yung flashlight. Kaya medyo madilim yung video mga idol. Pagpasensya na yung video ko mga idol.
Anong nalubat man dito nung gi-charge?
Kaya gamit-gamit ni Dudong. Ha?
Mm.
Ito nila.
Ha?
Ito ko niya. Hmm. Ah, may pampahilis yung mga idol.
Mm. Makulimlim naman naman pod mga idol oy. Murag kauwan na pod diri mga idol ba.
Hmm. Umulan pa. Sasama kasi ako ulit mga idol ngayon sa laot.
Wa karoy bawd.
Naa, napagbawod.
Hmm?
Muntik pa kami masagasaan ng malaking barko kagabi.
Ano naman?
Lagi akong barko.
Ha?
Lagi akong barko ni Agi.
Ay, napakita na yung video.
Wa makita. Kaya natuog mo yung mga idol. Tulog kami ba? Nagulat lang kami pagising namin na may malaking kuan ba? Maingay nga kuan, makina. Barko na pala mga idol, malapit na sa amin.
Kuyaw na.
Hmm.
Sininyasan namin yung mga idol, yung kapitan ng barko ba?
Nga, nakabantay.
Hmm?
Nakabantay.
Hmm. Hadlok eh, gabi.
Nakita unta gabi eh.
Ang tuog man mi.
Ano nga?
Pero wag wag katug to ang pana, nagpiyong na ko. Maglisod og tuog to dagat.
Ano isda mo?
Hmm, kaon. Ah.
Ah, shout out na.
Hmm?
Shout out.
Ano ron?
Ah, kaya mo ko ba?
Ano?
Balo, balo. Balo. Ah. Mag-shout out muna ako mga idol. Tapos na akong ano, kumain. Mm. Shout out ah.
Shout out muna tayo mga idol.
Ayan, shout out po kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, kay Kidi Kevin Durant, kay Munahan Mini Sound, kay G R Dungalio, kay Joseph from Sweden,
Ah. Ah.
kay Charlie Lagamayo, kay Albert Mahusay, kay Joseph
Shout out. Shout out.
Ah.
Madura, kay Rosemary Maitom, kay Jocelyn Libico,
Shout out. Shout out. Shout out.
Ah.
kay Wardy Moral, kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanyang asawa na si G B N, kay Buni Muga, kay Nida De La Rosa, kay Julius Santos Vlog, kay Bus, Busway T V, kay Hil Hil Re, kay Ilading Albay Reyes, kay Dalia Ibarduni at sa kanyang asawa na si Kurdi Channel, shout out po.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out po. Shout out. Out. Shout out po. Shout out.
P J Famisan,
Ah.
Shout out.
Angelito Capistrano, Arman Bugto, Jubin Tingson,
Shout out. Shout out.
Shout out.
Kay Ate Sisi Trifax.
Shout out.
Kay Ma'am Nora Pantinople.
Shout out, ma'am.
Kay Renante Salazar.
Shout out.
Kay Rubina Garcia.
Shout out.
Kay Rix Makatimpag.
Out.
Kay Ruwilin Castillo.
Shout out.
Kay Nubi Arevalo.
Shout out.
Kay Jake Bunagsak. Kay Nonoy Kuyop.
Shout out. Shout out.
Kay Chino Panyo.
Shout out.
Kay Esther Hermosilla.
Shout out.
Kay Sharon Murata.
Shout out.
Kay Jinky Retiro. Kay Jerry Bistar.
Shout out. Out.
Kay Elizabeth Donal. Kay Sani?
Shout out.
Ah.
Kay Bart Pernito Albuera Lite.
Shout out.
Susan Mujica.
Shout out.
Rice Dino.
Shout out.
Marites Guapa.
Shout out.
Manny Bumutano.
Shout out po.
Kay Rodolfo Buloy Junior Kay Jupren Labadan.
Shout out.
Kay Jonan May Tarm Tarmbulo.
Shout out.
Kay Underdog.
Shout out.
Kay Billy Abasulo.
Shout out. Shout out.
Kay Villamor Family. Ayan, shout out po mga idol, mga kamaring.
Shout out. Yan, shout out po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood, sa mga silent viewers at, at saka mga silent viewers natin mga idol. Shout out yan.
Hmm.
Huwag mo, huwag niyong kalimutan po mag-like, share, and subscribe sa aming mga video mga idol. Yan, malaking tulong na po sa amin yan mga idol, kahit mag-like lang kayo mga idol. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa amin mga idol.
Yan, po mga idol.
Yan, paalam po mga idol.
Yan, paalam po.